Good evening, guys. Ay, for today's video is pupunta po kami sa Canimog, mangingilaw. Ayun po sila Kalaot Jerwin, Inggo, Ambin, yan o. At si Kalaot Rodney.
Yes!
Yes! Kalaot Jerry. Ayan guys, ang dami po kaming magkakasama.
I love you all.
Ayan si Kalaot Dula, Kalaot Bagrot, Kalaot Ubit.
Huli namin yung
Yan.
May huli agad ako.
Yan, may huli na po siyang ano.
Sipit na.
Sipit ng alimasag.
Sipit ng kulambaok.
Ayan guys, yung lagayan po nila guys, oh. Ayan.
Basa man.
Yung mga lagayan po nila.
Yung may ilap na ano, sihi.
Ayan, kay Kalaot Mac yan, oh. Tuhugan lang.
Parehas kami ng dala niya. Tuhugan lang ba?
Ayan.
May natira pang ulam dito.
Alam mo yan, pamain.
Okay guys, paalis na po kami. Papunta na po kami Canimog Island. Okay. Thank you.
Eternity later.
Ayan guys, nandito kami sa isla ng Canimog. Ayan na, nakarating na po kami guys. Baba na.
Ano ba kasi pangkwadira?
Dito po kami maghibasan. Maglalakad pa po kami ng mga 15 minutes po bago kami mag ano, sa kabilang isla. Mag-iilaw. O doon kami maghihibasan. Si mga ano, ayan, may mga gamit po kami panghuli ng isda, ayan oh. Sirok na tinatawag dito sa amin. Yung mga dala-dala ni Kalaot Jerry.
Dito na.
Ayan na.
Kapatid.
Ayan.
Nandito tayo.
Ayan guys, papunta na po kaming bundok. Doon po, dito po kami dadaan, oh. Ayan, 15 minutes po kami maglalakad bago makaabot kami doon sa kabilang isla. Silaw, silaw. Alright, nandito na kami guys sa kabilang isla. Ayan oh. Uy, andun na sila sa ano, hibasan. Ayan si Kalaot, ano, Bagrot, siya po yung nakarami po kahapon. Ayan, Kalaot Bagrot. Marami pong nag-iilaw. Oh, kapagod. Tara guys, punta na po tayo sa hibasan para makakuha na ng ano, makakita na tayo ng tabugok o manala dito sa amin guys. Dito po tayo sa 14 na tinatawag. Ayan guys, tuwad-tuwad. Ayan oh. Ito lang guys, tuwad-tuwad. Ayan guys, yung tuwad-tuwad guys. Hindi masyadong makita yan oh.
Silaw. Di po natin ito makukuha at ano, wala po tayong lagayan. Sobrang linaw sana ng tubig guys. So kaso walang isda. And yung tabugok. Tapos. Guys, may mga ano, ano yung bungkang dito sa amin o ano, alimasag na maliliit. Ayan guys, may turos, ayan o. Isda. Ayan o. Isang isda guys. Turos. Pwede na yan. Yan, tinusok natin sa mata. Ayan na. Gataan guys. Guys, turos. Huli ka. Uy. Katakas guys. Uy. Di pa tayo <laughs> masyadong marunong magsilo. Ay, nakasayang. Ayun, ayun, nakita ko. Yun. Ayun. Malabo. Guys, may musi. Ala ko anong isda na guys, oh, musi. <laughs> Sarap ihawin. Ayan. Medyo maliit pa guys. Papatakasin na natin. Ayan oh, musi. Ayan guys, nakadalawa na daw siyang tabugok. Ayan oh. Yung ano, kasama ko, nakadalawa na siya. Guys, meron naman siyang nakuha. Tinawag pa ako, <laughs> pinainggitan pa ako. Nakaisa pa dun oh, sa baba. Ang galing. Medyo swerte guys. Di pa tayo sineswerte. Makakakuha din tayo kahit isa niyan. Buray balo, yung tawag sa amin dito guys. Yan tirahan ng Nemo. Kaya wala yung Nemo. Wala po yung isdang Nemo. Ayun, dalawa oh. Isa.
Saan? Ay, nakahuli si Kalaot Obit oh. Ayan, yung manala dito yung tinatawag dito sa amin oh. Ay, maraming danggit oh. Ayan yung ano. Ayan oh. <laughs> Ayan guys. Ang maliit lang pero okay na. Uy, makakatakas. <laughs> Kalaot Obit. Nakaya ka na Kalaot Obit. Ang daming danggit oh, guys. Andito lang pala yung mga danggit guys na hinahanap ko. Hindi pa ako marunong maghuli nito. Paano yan? Guys, marami na si Kalaot. Ano oh. Yan, maliliit na tabugok. Hindi pa tayo nakakakuha guys. Dito tayo sa maliliit na danggit. Ayan guys, tinusok ko na lang ng ano. Ang huli ko, ayan oh, tinusok ko na lang, dalawa. Yun. Yun. Kunin na natin guys. Dalawang danggit. Ayan. Uy. Ayan guys, si Kalaot Dula po pala yung kaninang tumatawag oh. Ayan, nakarami na po siya. Ilan na yan piraso? Mga lima. Ayan, limang tabugok na guys. Ayan oh.
Ay pa makilala turos.
Kaya nga, ito sasaro-saro ko dyan.
Makilaot, mahanap ko na ulit.
Sige. Uy. Ano yan guys? Ayan. Ay. Isda. Rapala guys. Nakuha natin dito sa ano. Ayan oh, naputol ata yung tansi oh. Ayan guys, yung tansi naputol. Oh, swerte, may gagamitin tayo sa pag sibid-sibid. Ayan oh, ang gandang klase pa guys. Wow, gandang klase oh. Tumutunog pa oh. Yes. Dito naman tayo. Bawi tayo dito. Da, rapala. Guys, nakakuha naman tayo turos. Tuhog. Ang dami nila oh. Tapos may mga taga ibang mambulo, ayan oh. Ang dami po. Bali, tatlong bangka po yung naghibasan po ngayon ng mga ano, kalaot natin.
Hours later.
Guys, nandito na kami sa aming bangka. Tapos na po kami mag ilaw.
Mahina po yung nakuha po namin na ano, tabagok.
Yung ibang klaseng tabugok ito.
<laughs> Ibang klaseng tabugok yung nakuha po ni Kalaot Ambin. Andun dito na una si Kalaot Jerry. Ayan guys, yung kay Kalaot Jerry guys.
Yan ay
Ayan oh, may mga tabugok na maliliit. Ayan oh.
maliliit na tabugok. Kinsing tabugok yan.
Manala. Hindi na tawag dito manala. Ito na kay Kalaot ano, Laurik. Ayan guys, oh.
Yan ang tinatawag na danggit.
Magdanggit.
Kung apo dun ay turos.
Ito naman kay Kalaot Ambin, yung pangpain niya po sa kitang.
White octopus.
<laughs> White octopus. <laughs> Wala pa guys yung iba namin kasama, nandun pa. Hintayin po namin at hindi pa naman po masyadong high tide. Ayun pala guys yung nakuha ko pong ano, artificial na isda. Rapala yun oh. Titatry po natin niya sa ano, paghila-hila. Ayan.